Naging chairman ako ng MECO. Ha? Okay. Pero nung malapit ng eleksyon, nilapitan ako. Sabi sa akin, "Bebot, bigyan ka namin ng one billion." Isang bilyon ang inalok sa akin. Sabi ko, "Bakit?" Sabi sa akin, "Tumakbo ka sa Davao." Nung una, akala ko, pinapatakbo ko para labanan si Digong. Sabi ko, "Pambira naman kayo. Barkada ko yan, nineteen sixty-four pa. Magkasama kami ng Davao ng tatlumpung taon. Pagkatapos naging cabinet member niya ako, tapos ipapalaban, pala, pala, ako ipapalaban yun sa kanya. Hindi, hindi. Sabi nila, hindi. Hindi ka, hindi si Digong kalaban mo. Eh sino? Si Congressman Ungab ng third District. Sabi ko, di parehas din kasi si Ungab tao niya ni Duterte. Di para ko na rin nilabanan si Duterte. Sabi ko ganun. Saka, ang tagal ko na nawala si Davao. Ako, hindi na bale. Sabi sa akin, tanggapin mo lang yung one billion, gastusin mo ang one hundred million, may maiwan ka pang nine hundred million, manalo ka na. Pero sabi sa akin, kung sakaling matalo ka, hindi problema. Hintayin mo after one year, i-a-appoint ka rin. Mamili ka ng cabinet position, sabi. Maraming salamat, Manong Raul. <laughs> Manong, mga kasamahan ko dito. Ah. Hindi ko na lang kayo isa-isahin, kilala na kayo eh. Alam nyo, nung sinabi, nag-text sa akin si Sis Astra, sabi niya, "Attorney Bello, pwede ba panelist ka sa Martes sa People's Congress?" Ayaw ko sana tanggapin eh. Kaya lang, sis ko yan. Eh, kahit mali, pinagbibigyan ko. Kasi alam nyo, yung salitang People's Congress, sinabi ko na ito. Di ba, Panyera, sinabi ko na doon sa San Jose del Monte, huwag natin gamitin ang salitang Congress. Kasi ang Congress, pag na, mga tao natin, mga kababayan niyo, pag sinabi mo Congress, agad-agad pumapasok sa kanila, kurakot, flood control, ghost flood control project, nakawan. Kaya huwag natin gamitin Congress. Biro mo, nandito tayo, Congress, puro tayo mga, mga kawatan. Kaya sabi ko, ang dapat gamitin natin, either, either People's Movement o People's Coalition. Huwag natin gamitin Congress kasi kayo, sa bahay-bahay nyo, pag nakarinig kayo ng Congress, magnanakaw ito si Congressman. Magnanakaw ito si Senator.
O, eh, gusto ba ninyo na tayo rin maging <laughs> kurakot? Kaya huwag natin gamitin yung Congress kung maaari. People's Movement or People's Coalition. At kaya ako nandito, mga minamahal kong mga kababayan dito sa fifth District, hindi para magsalita. Nandito ako para makinig sa inyo. Ano ba nasa sa loob ninyo? Ano sa tingin nyo ang nangyayari sa ating bansa? Pumapayag ba kayo na itong isang nagmamariwana sa umaga at nagko-cocaine sa gabi ay manatili sa kanyang pwesto? Okay, tam. <laughs> Dapat malaman niya yan. Hindi nakakarating sa kanya yan eh. Oh, ah, kasi ang pinapakinggan niya yung ano, Lucaret, ang sabi ni <laughs> sabi ni Vic Rodriguez, yung Lucaret na is, is, na spokesperson, si Claire Lucaret. <laughs> Oh. Puro kasinungalingan, kasinungalingan na. Biro mo, in-announce niya, sabi niya, si Bersamin, Executive Secretary Lucas Bersamin, resign out of delicadeza. Yan, ang sinabi niya, di ba? Oh. Pero nung tinanong si Bersamin, hindi naman ako nag-resign. Oh. Di halatang nagsinungaling yung si Lucaret na yon. Oh. <laughs> Yun. Kaya, kayo mga minamahal kong taga fifth District. Alam mo, nung ako'y nakatira dyan sa may, ano bang lugar yon, Brad? Dyan sa may Filinvest two. Anong lugar yan? Ah, Batasan. Nakatira ako dyan. Itong lugar na ito, wala pa nun eh. Wala pa. Oo, oh, walang wala akong nakikita ng tao dito. Puro talahib, mangga, ganon. Ngayon, <laughs> after uh, how many years? After nineteen eighty-six to two thousand twenty-five, nako, after fifty years, eto na, punong-puno na ng tao. Kaya kayo mga minamahal kong taga thirty-five fifth District, tignan niyo mabuti ang nangyayari sa ating bansa. Kami, nandito lang kami para makinig sa inyo. Kayo ang dapat maghatol. Kayo ang mag-decide. Kami, makikinig lang sa inyo. Kung kailangan nyo lang ng konting payo, we are willing to give you the advice, yung payo na gusto ninyo. Pero ang importante, dapat kayo ang pakinggan namin. Kaya ako nandito para alam ko ang nasa sa puso ng bawat Kababayan natin dito sa fifth District. Ay, hello, si Senator Raul, si Senator J B, ay pagdating panahon, kung maging senator man sila, pero huwag kayong mag-senator, senatong ang tawag dyan eh. <laughs> Senatong. Gusto ba ninyo matawagan na senatong o congressman? Ang pangit kayo ng pagkakilala ng ating bayan sa mga miyembro ng Kongreso, sa House of Representatives at sa Senado. Walang ibang iniisip ng ating mga kababayan kundi kurakot, nakawan, katakot-takot. Naging congressman ako eh. Nung sen-, nung, ah, anong pa yun? thirteen, thirteen Congress up to, to two thousand sixteen. Naging congressman ako. Alam nyo ang budget namin? For one semester, seventy million ang binibigay sa amin sa Congress. seventy million, one semester yan, six months. Ang daming project na na-implement namin. Pero ngayon, anak ng pating, billion. Pagkatapos wala ng project. Hindi naman pumupunta sa taong bayan, pumupunta sa bulsa. Pa hindi ko alam paano magkasya yung bulsa nila sa billion-billion. Alam nyo, nabanggit kanina ni Senator Raul, binanggit niya na naging membro din ako sa K, K B B M. Naging chairman ako ng MECO. Ha? Okay. Pero nung malapit ng eleksyon, nilapitan ako. Sabi sa akin, Bebot, bigyan ka namin ng one billion. Isang billion ang inalok sa akin. Sabi ko, bakit? Sabi sa akin, tumakbo ka sa Davao. Kasi nag-stay ako ng Davao ng nineteen seventy-two hanggang nineteen ninety-seven. Kaya ako, kalahating Isabelenyo, kalahating Davaoenyo. At alam nila na aktibo ako hanggang ngayon sa Davao. So sabi sa akin, tumakbo ka sa Davao. Nung una, akala ko, pinapatakbo ko para labanan si Digong. Sabi ko, pambira naman kayo. Barkada ko yan, nineteen sixty-four pa. Magkasama kami ng Davao ng tatlumpung taon. Pagkatapos naging cabinet member niya ako, tapos ipapalaban, pala, pala, ako ipapalaban niyo sa kanya. Hindi, hindi. Sabi nila, hindi. Hindi ka, hindi si Digong kalaban mo. Eh sino? Si Congressman Ungab ng third District. Sabi ko, di parehas din kasi si Ungab tao niya ni Duterte. Di para ko na rin nilabanan si Duterte. Sabi ko ganun. Saka, ang tagal ko na nawala sa Davao. Ako, hindi na bale. Sabi sa akin, tanggapin mo lang yung one billion, Gastusin mo ang one hundred million, may maiwan ka pang nine hundred million, manalo ka na. Pero sabi sa akin, kung sakaling matalo ka, hindi problema. Hintayin mo after one year, i-a-appoint ka rin. Mamili ka ng cabinet position, sabi niya. Eh, sabi ko, pasensya na po. Kasi unang-una kung tatanggapin ko yung one billion, saan ko ilalagay? Wala naman ako maraming maleta. <laughs> Sabi ng misis ko, Daddy, huwag mong tanggapin. Sabi ko, bakit, mami? Saan natin ilalagay sa bahay? <laughs> Ang liit ng bahay natin, maglalagay ka ng one billion pesos. Alam niyo, one billion ay one thousand million. Sus Mariosep, saan mo ilalagay yan sa bahay? Baka makita ng mga katulong namin pag <laughs> Kaya sabi ng misis ko, Daddy, wag na wag mong tanggapin. Sabi ko, Mami, hindi na, hindi mo na ako kailangan pagsabihan. Ako, hindi ko magagawa yan. Yun ang dahilan kung bakit ako tinanggal agad sa MECO. Dahil hindi ako tumakbo. <laughs> Kaya mga minamahal kong fifth District, kagaya na sinabi ko, nandito kami. Ewan ko kung kayo nandito para mag- <laughs> magsalita. Pero dapat kayo pakinggan namin. Ano ba nasa sa loob ninyo? Alam ko marami ka nasa isip. Nahiya lang kayo magsabi. Pero ito ang pagkakataon na sabihin nyo sa amin kung ano ang gusto nyong mangyari. Ano ang tingin nyo sa ating, sa ating uh, kalagayan ngayon. Sobrang nakawan. Nak ng pating. Never in my wildest dream na ang isang congressman ay magnanakaw ng two billion. Yung anak ng presidente tumatanggap ng two billion. Ay naku, Diyos ko. Ewan ko anong mangyayari sa ating bansa. Puro nakawan, katakot-takot na nakawan. Kaya mga minamahal ko taga fifth District, nasa inyo ang power. Kayo ang power, kayo ang kapangyarihan. Gamitin nyo yan at ipakita sa mga congressman, senatong at mga magnanakaw na miyembro ng cabinet na kayong, ta- kayong taong bayan ay hindi papayag na manatili ang pagnanakaw sa ating gobyerno at higit sa lahat, hindi tayo papayag ng leader ay isang bangag. Yan. Yan lamang po. Maraming maraming salamat at magandang gabi, ay magandang hapon pa pala. Thank you po. Thank you.
Thank you.